Pisces, mainam na umiwas ka muna sa mga transaksyon o deal na may kinalaman sa malalayong lugar ngayong araw, dahil maaari itong magdulot lamang ng dagdag na gastos. Mas makabubuti na bigyang pansin mo ang mga payo o sinasabi ng iyong kapatid o anak, sapagkat maaaring may mahalagang mensahe silang nais iparating. Sa aspeto ng pag-i-invest, huwag munang pilitin o intindihin dahil hindi ito ang tamang panahon. Ang iyong swerte ay hindi buo ngayon, kaya mas mabuting mag-focus muna sa iba pang bagay. Sa iyong trabaho, mas makakabuti na magtrabaho ng tahimik at maayos. Ang iyong kasipagan ay mapapansin, lalo na ng iyong boss, na maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad para sa iyo. Para sa dagdag na swerte, pumili ng mga kulay tulad ng color yellow at color blue, at isaalang-alang ang mga numerong number thirty-six, number eight at number forty-five. Ang iyong kaibigang zodiac sign na Taurus ay maaaring maging gabay mo ngayong araw. Pakinggan ang mga pahiwatig na hatid ng liwanag ng buwan upang mas maunawaan ang direksyon ng iyong kapalaran.